I'll smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you I.
Magandang araw po mga kapatid. Ito po yung unang araw no kung kailan sinimulan kong gawin yung aming kisame dito sa may aking kwarto naming mag-asawa. Ito, una kong nilagay muna yung metal stag. Una kong kinabit skeleton ko. Ikalawang araw, ito na yung kinalabasan niya, yung kabuuan ng skeleton. Wala pang hardiflex yan. Maga kinabit-kabit ko lang muna bago natin ilagay yung hardiflex. Ayan na yung kabuuan niya nung natapos ko ng lagyan. Tapos inuna kong lagyan yung gilid niya. Lagyan ko ng mga yung mga pinutol ko na hardiflex para kung sakali man di makalusot yung daga. Ayan na yung kabuuan niya. Tapos Tapos ng mga ikatlong araw, ito na yung pangatlong araw, nailagyan na natin ng hardiflex yung ibabaw niya. Yung pinakaibabaw niya. Nilagyan na natin ng hardiflex bago natin lagyan yung baba niya. Ayan. Kaya open pa yun dito sa may gilid niya kasi hindi pa yan natakpan. Babaw pa lang. Matrabaho siya pero kinaya naman. Tapos nung sumunod na mga araw, pang-apat na araw, ayan na yung kinalabasan niya. Nailagay na natin ng buo yung hardiflex. Tapos naikabit na rin natin yung ilaw pero hindi ko pa yan na wiring. Siguro kinabukasan ko na yan yung wiring. Sumunod na araw, pang limang araw, yan, nag-wiring na tayo dito. Nilagyan na natin ng switch yung ilaw. Pagkatapos, nilagyan na rin natin ng saksakan sa loob ng kwarto. Kaya yan na yung pinaka-ilaw niya sa loob. Ayan na yung saksakan, naikabit na rin natin. Tapos kinabukasan, naglinis na tayo bago natin applyan ng pintura. Yan, pininturahan na natin yung pinakakisame niya. Tapos pinturahan, ayan na po yung finished product niya. Ilaw, ayun, finish na. Salamat.